Bantay kayo! Mga vlogger nakapasok!
Commander Edwin, nasaan ang anak ko? Saan mo dinala ang anak ko?
Dala ang anak mo. Marami na kami pinatay ng mga kabataan.
Akong bahala dito, idol. Dini, ako bahala dito.
Huwag mong saktan ang anak ko, Commander Edwin.
Alam, hindi ko kilala ang anak mo. Marami na kami pinatay ng kabataan.
Saan mo nilagay yung mga batang ano mo?
Hahanapin nyo, hindi namin yung trabaho.
Binihag mo.
Trabaho namin.
Maawa ka sa anak ko, Commander Edwin.
Hanap ng kabataan. Iaalay!
Huwag mong gawing
Ayan mga tol, no? Ito mga tol. Dito po kami ng ano, sa ilalim ng kakahuyan.
Marami na tayong napatumba ng mga bandido.
Ayan, si Jenny po yung kasama ko at saka yung anak ko po.
Buti na lang si Elektra masyadong malakas.
Ayan po yung ano, anak ko.
Si Budoy. Kailangan na namin lumabas. Hanap kami ng daan.
Kailangan na makahanap kami ng
Magawa kami ng paraan para makalabas kami dito.
daanan dito.
So,
Ano tayo, baka para makaagaw tayo
mag-agaw
Panggap na bandido.
magpanggap tayo ng bandido para makalabas tayo.
tayo ng mga damit para magpanggap tayo
May ano na naman dito motor, baka dagdag alipuris na naman yan ni Edwin. Oh. Mangagaw tayo ng damit.
Mag-agaw tayo ng damit para magpanggap na kaming bandido.
Yung mga malalaki. Oh, magpanggap tayo ng bandido. Para yan lang po yung paraan na makalabas tayo dito.
Hindi tayo basta-basta makalabas dito pag ganito tayo. Baka ba may nag-abang doon sa labas ng mga bandido.
Oo nga.
Delikado.
Oh. Ikaw na. Uy, ha? Hindi ko. <laughs> Kasi ikaw na, Dol.
Sige, sige.
Saan
Saan tayo dito? Ito, may ano, may bandido dito namatay na. Kunan mo ng damit. Kunan mo ng damit, Duy. Kunan mo yan ng damit. Kunan mo yung damit. Tayin natin sila. Ha? May tao pa dito. Baka may bandido pa dito. Oh, masangit yung ano ko.
Kahit saan talaga itong mga bandido. Ito mga tol. Si Elektra. Kailangan nating humanap ng mga damit ng mga bandido para makapagpanggap tayo bilang bandido para makalabas na tayo sa gubat. <clears throat> Sana patuloy niyo pa rin kaming samahan sa aming mga misyon. <clears throat> Kailangan nating maging malakas para sa ating anak. Yun na. Patay na. Yun. Oh. Kailangan natin. Teka.
Tol. Tirahin mo, Elektra. Kana doy. Dito pa rin tayo. Marami na tayong napatay na mga alipores ni Commander Edwin. <clears throat> Kailangan nating...
Kunin nga yung cellphone mo. Saan yan ito ni Muni Kumataw? Sa mga alipores niya.
Ayun. Sino yun? Si Commander Edwin. Si Commander Edwin. Siya siguro nakakapa ng pula. Sila nga. Sila nga.
Magagandang lugar ito. Tayo magparami. Tayo magtatayo ng kampo. Yan. Mga bihag na bata.
Marami sila. Yung banda nilagay. Yung mga kabaw dito. Baka. Doon natin ilagay. Para hindi na mga vlogger pumasok dito.
Yan pala si Commander Edwin.
Tayo nyo.
Meron siyang mga alipores.
Huwag kayong mag-alala. Kasi bibigyan ko kayo ng kapangyarihan. Yan ang
Sobrang tapang talaga ni Commander Edwin.
Commander Bagnot. Haha! Kailangan pa tayo mag-kidnap ng ba maraming mga bata. Konti na lang. Kidnap kayo ng bata. Nakaw kayo ng mga hayop. Lahat gagawin nyo.
Sobrang sama talaga ni Commander Edwin. Ba't kaya hindi niya dala ang anak ko? No. Pupuntahan mo.
Oh!
Harapin ko yun.
Yan na.
May mga vlogger, magbantay kayo. May mga vlogger nakapasok.
Commander Edwin, nasaan ang anak ko? Saan mo dinala ang anak ko?
Kilala ang anak mo. Marami na kaming pinatay ng mga kabataan.
Akong bahala dito, idol. Dini, ako bahala dito.
Huwag mong saktan ang anak ko, Commander Edwin.
Walam. Kasi hindi ko kilala ang anak mo. Marami na kaming pinatay ng kabataan.
Saan mo nilagay yung mga batang, ano mo, binihag mo?
Hahanapin nyo. Hindi namin yung trabaho. Trabaho namin.
Maawa ka sa anak ko, Commander Edwin.
Hanap ng kabataan. Iaalay.
Huwag mong gawing alay ang anak ko.
Ayo. Tayo maagi. Baka marami sila. Diyan lang. Huwag kang palapit. Huwag kang malapit ha.
Napakatapang pala ng Commander Edwin.
Masama. <laughs> Buti alam mo. Ako ang masama sa pinakamasama. Haha. Ha. Ras.
Boy.
Hindi ako makapagtimpi. Uubusin ko kayong tatlo.
Huwag mong idamay yung anak ko at saka si Jenny.
Haha. Bantay kayo dyan. Baka may vlogger sa likod. Ah. Anong wag idamay si Jenie? Ang misyon na ibinigay sa akin, papatayin kayong lahat. Haha, ito na yung pagkakataon ko.
Napakasama mo, Commander Edwin.
Ako ang masama, sinabi ko na kanina. Ako ang masama sa pinakamasama. Ito sa'yo!
Yan na. Yan na.
Ah! Takbo! Takbo!
Hindi natin kaya si Edwin.
Takbo! Hindi kayo makakatawa kayo, kayo makatatakas sa akin!
Kailangan natin magtago.
Tago kayo hanggat may lupa!
Napakalakas talaga, napaka sobrang sama talaga ng commander na to.
Tago kayo!
Walang hiya talaga tong commander na to. Sobrang sama niya. Pati si Elektra hindi makalaban sa kanya, hindi makalapit sa kanya kasi sobrang lakas ng kapangyarihan niya. Kailangan natin pumunta ng tubig balon upang may makatulong si Elektra na makalaban si Commander Edwin. Saan niya dinala ang anak ko, saan niya tinago, hindi niya dala ang anak ko ngayon.
Ano, na narinig mo doon na marami daw siyang
Marami daw siyang batang kinidnap. Hindi lang nag-iisang anak ko. Pagpunta natin ng tubig balon, kailangan makabalik tayo agad dito.
yan ang mission natin.
Yan ang mission natin kasi
Punta tayo sa
sinabi ni Commander Edwin na marami siyang batang kinidnap.
tayo agad.
Hindi lang nag-iisang anak ko. Kailangan na mahanap tayo ng paraan. Mangagaw tayo ng damit ng mga bandido.
Agaw tayo ng damit ng panggap tayo ng bandido. Hindi natin alam, maghanap tayo ng
Maghanap tayo, baka may madaanan tayo.
hindi natin makaano, baka may biglaan siya dito.
Grabe mga tol.
Hindi tayo ng kapangyarihan.
Sobrang sama talaga ni Commander Edwin.
So, kailangan talaga yung dagdag kapangyarihan ko para
Kailangan pumunta na talaga tayo sa tubig balon upang makahingi tayo ng agimat dun sa magandang diwata.
yung kapangyarihan ni Edwin. Ayan mga tol, pasensya na po sa ginagawa mga tol. Napagod na. Na siya nga, uli na mi sila ka, kay sila. Kita mi ka ng dalan ba?
Hahanap kami ng madaanan palabas.
Ano ba? Kinakain namin dito.
Ipil-ipil lang, bunga ng ipil-ipil lang kinakain namin.
Ipil-ipil.
Naubos ng mga bunga, wala na.
Ayan mga lalo-lalo na kailangan po talaga namin sa pababa namin sa baba.
Kailangan na namin makababa kasi nagugutom na kami, para na kaming
Kailangan po namin mag-aaral po siya daw.
kulang ang lakas namin panglaban sa kay Commander Edwin.
Hmm?